Grabe, oh. <laughs> Morning! Nako, excited ako ngayong umaga kasi ano, inayos ko kagabi yung aking mga halaman. Tingnan nyo guys. Inayos ko sila. Ayan, oh, sila, oh, ayan. Naiba. Naiba sila guys. Ayan, kaya nagpa-fashion show, fashion show na naman ako dito kasi maganda yung aking mga halaman. <laughs> Ayan sila, oh. Ayan, oh, inayos ko sila. Ayan. Ayan sila. Ayan. Lalo na ito, ano, na tumaas na siya. Tapos ito, tumaas na rin. Tapos ito, ang dami niya ng sanga. Kaya lang, ang problema, mayroong ganyan. Ano, parang nasisira yung dahon niya bago, ano, bago siya bumukadkad. Tapos dito naman, inayos ko na naman yan sila. O, ayan na naman sila, guys. Morning, good morning. Kakain tayo dito. Medyo late tayong kumain ngayon. Tingnan nyo guys yung pagkain ko. O, ano. Ito kamuting kahoy. Tapos may ano ako dyan. Oh. Ayan, ayan. Ito bagoong. <laughs> Ang sarap. Mm, ang sarap talaga. Mm. Tinitinidor ko to kasi ano, mm. Busy ang lola ngayon. Ayan, maaraw kaya yung mga sinampay ko natuyo na kagabi. Tapos ngayon, naglalaba na naman ako. Ayan siya guys. Oh, ayan, nagsalang. Lunes na Lunes, busy busy. Guys, dyan ako nagsampay ng nilaban ko kasi napakainit. Tapos ano, ang sinag nung araw dito sa loob, eh naligo yung ano, Little George. So, tapos ano, ayan, nag-ipon ako ng tubig. Ito, para hindi masayang yung tubig, ano, huhugasan ko yan. Ayan. Busy tayo ngayon, kaya maghugas-hugas muna tayo. Lahat dito, gawain, ayan. Magpiprito tayo ng isda. Isda ang ulam natin ngayon. Ayan siya, ito. Magpiprito tayo ngayon. Kaya busy tayo.
Ayan na yung ating munggo guys. Ano, luto na siya. Timplado na to bago ko ilagay yung ano, mung, ano, dahon ng malunggay. Hindi lang natin halo-haluin yung ano, malunggay kasi ano, yung amoy niya magkakalasa pag uh, ano, ganon ang ginawa natin. <clears throat> Alam nyo ba guys, karamihan sa atin, ano, sabi nila, ano, yung munggo daw nakakarayoma, pero hindi. Ang mung beans, ano, high nutrients at saka ano, an- antioxidants. Ang benepisyo nito, ano, nagpo-protect sa ating heat strokes, AIDS, digestive health, promote din niya ng weight loss at saka lower bad L D L, cholesterol, blood pressure at saka blood sugar levels. Kaya ano, wag kayong matakot na ano, mag ulam ng munggo kasi marami kang makukuhang ano, benefits dito guys. Ano, i i-google nyo kasi marami kayong makukuhang ano, uh, ay yung benepisyo talaga ng munggo. Kaya mag-ulam tayo ngayon for lunch ng munggo with malunggay. Malunggay lang lang yan nakukuha sa mga tabi-tabi. Tapos hinaluan ko pa siya ng ano, slice na squash. Tapos may pampalasang ano, sili. Ayan oh, oh, puro ano, mabitaminang gulay guys ang ano natin, ulam natin ngayong tanghali. Ayan, mahilig kasi sila dito ng may ano, sili, kaya ano, nilagyan natin. Pero dyan lang sa ibabaw, hindi yan maanghang. Ayan na yung ulam natin ngayon for lunch. Kain na tayo ng lunch. Excited ako guys kasi munggo yung ulam ko. Mayroon na nga dito sa plato ko. Mayroon pa dito sa bowl na maliit. <laughs> Ano yan, lamon? <laughs> Tapos ano, may tuyo. Paborito ko talaga to guys. Sawsaw mo sa suka nga. May, may sili. Ang sarap. Mm. Tapos ito oh, ito sili ah. Mm. Pampatibay daw yan ng sa puso. Kaya ang sarap ng ka, ang sarap ng kain ko.
Basta ito tuyo, hindi ko to tatanggihan. Kasi ang sarap. Ang sarap talaga. Tapos ang, ang subo ko. Ang sarap. Pati ulo. <laughs> Ako naman. Ako yung pinaliguan. <laughs> Loko-loko talaga to si Marie Grace. Oh, ayan no. <laughs> Ayan no. Oh, go, go, go. Yay!
Tanggalin muna sana yung...
<laughs>
Tanggalin muna sana. Yeah, tulo lang ako.
Ano, ano? Oh, lagalal. Oh.
Di ba wala?
<laughs> Yay!
Pa nga eh.
Sige nga, hayaan mo na, sige na. La, la, lo. Huhu! George! George! Maano mo yung tainga? George! Ayan. <laughs> Dito, harap dito. <laughs> Uh, uh. <laughs> Bata! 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 <laughs>
Si Brandon, ang laki ng
Sige. <laughs> Lala. Ma. Oh. Yok daw. Yok. Oh, yeah. Mm.
Uy, tanggalin mo yung diaper mo. Mapanghi na yan.
Oh, lala. Hayaan mo lang diyan kayo ano.
Ooh.
<laughs> Bawal videohan na, no. <laughs> Yung mami niya, oh, tuwan-tuwa. Matamaan yung tainga. Oo, oh, tingin mo. <laughs> Ano, sabihin mo kay ma- mami.
Kay Mami, stop.
Sabihin mo, mami, stop.
Yun nga gusto niya eh, oh.
<laughs> Oh. <laughs> Aya. Sabihin mo, mami. Oh, tama na, tama na. Tama na. Ala, sige. Huhu. <laughs> Ba- tama na para pag kahit madapa siya, hindi siya malublob. Oo.
Palit ka muna ng damit.
<laughs> Oo nga.
Kukuha na kitang basahan.
O, sige na. Ano? Mami! Huwag kang... <laughs> Grabe, oh.
Sana nandito si Pio, no?
<laughs> Oo. George. George. <laughs> Oh, di pugara. Malakas. <laughs> Malakas yun. <laughs> Tuwan-tuwa yung ina, oh, sa ginagawa sa anak. Tiyan mo, tuwan-tuwa siya. Oh, oh tuwan-tuwa rin yung anak. Magkamali ka sa tainga niya, Meg. Mm. Oh, sige.